Hello again mga kainday! In today's video, ayun, trabaho ko ngayon ay mag-ihaw ng isang pirasong isda na inutos ni Amo. Yan daw yung ulam nila tanghalian ngayon. So ayun, at lima silang kakain yan. Ewan ko paano nila yan hahatiin. So itong klase na isda is mamantika siya, kaya binabantayan ko siya. Tapos hindi ko na pinaypayan kaya as, aso, ano kasi tawag nito. Nahayaan ko na lang yung apoy niya. Sa katirikan niya ng araw. Alas dose yan eh. Nag-ihaw ako kasi alas dose yung dating nila. So alas dose ko. Grabe ang init. forty-two degrees ang init dito. Kaya ayan, nagpahinga muna ako sa loob. Grabe, hindi talaga makaya yung init. Ay, yung tagatak sana talaga. Buti sana kung yung init is may hangin. Pero wala talagang humid talaga. Yung as in mala na mala. Walang kahangin-hangin dito. Ewan ko ba, impyerno na yata itong lugar na to. So yan guys, medyo nahihilo ako sa sobrang init talaga. Tapos yung kaharap ko pa is mainit. So ayan, babaliktarin ko. Tinitingnan-tingnan ko, pero hindi ano kasi ito eh, mamantika. Kaya pag, pag nag, ano yung tumagas na yung mantika niya sa isda is yung apoy niya biglang lalakas yung apoy. Kaya binabantayan ko. Yan, tinitingnan ko kung luto na, saka ko baliktarin. Isang piraso lang yan pero lima silang kakain. Bahala sila sa buhay nila paano nila yan paghahati-hatian. So ayan na nga mga guys, ito ang ayaw ko na trabaho eh, kasi ang init-init dito. Okay lang sana kung tinglamig, pero grabe ngayon summer kasi ngayon nasa forty-two degrees ang ano, at saka wala pang hangin. Grabe, as in yung pawis ko tagatak, tsaka yung pisngi ko parang lechon na ng baboy, ah, pula-pula na. So nagdarasal na ako niyan kung kailan to matapos. So ayan na guys, pinaliktad ko na nga. Tatapos na tong kabila. Ayan, hihintayin ko na lang yan na maluto. Binabantayan ko talaga kasi pag nag-ano, tumagas yung mantika niya, ayan. So lilipat ko na kasi luto na siya. Ayan. Ayun. Ayan. Kasi sabi ko pag tumagas yung mantika niya eh, yung apoy niya is ano, ewan ko anong klaseng isda ito, anong pangalan nito. Hindi ko alam kung anong pangalan ng isda na to. So ayun na guys, tapos na ang isang pirasong isda at ready na for their, para sa kanilang tanghalian. So ayan na siya guys, ang finished product ng ating isda na isang piraso. Thank you for watching guys.